Hello, good morning mga kasi farming. So, ayan, tanim po tayo ng atin pong mga talong. At ayan, medyo malapad-lapad na, tanim na namin. Malapad-lapad na po yung atin pong uh, area. So ayan, yan sila R G. Yan yung bibi ko sa dulo. Tapos ayan. Ayan. So nasa two thousand plus na po yung naitanim natin dito. At mayroon pa tayong kasunod po dito, siguro mga next week pwede na po nating maitanim yung kasunod. Yun po ay nasa three thousand din. So nasa five thousand kasi yung pinunla natin. At ngayong umaga ay tutuloy lang namin yung amin pong pagtanim po dito dahil kahapon hindi po namin na tapos. Yung dala namin kahapon ay natapos namin tanim yun, yung sixteen tray. So ngayon may dala pa kaming uh, limang tray. At hopefully na magulan po mamaya dahil medyo makulimlim, malinsangan nga. So inahabol namin na matapos namin po ito na matamnan. So yan, maglatag muna ako mga kasi farming ng atin pong mga talong dito sa ating pong idas. Sana magulan mamaya, Jing.
Hmm.
Sana magulan, medyo makulimlim ngayon eh, pero sana magulan, no.
So ayan po mga ka-C A Farming, nandito na po tayo at ito na po yung atin pong mga punla na itatanim pa rin po doon. At ito, pinapalaki-laki na lang po natin ng konti itong mga punla natin na ito para mas maayos at maging uh, matibay yung atin pong mga punla. So hanggang dito na lang po muna mga ka-C A Farming at balik na lang po tayo ulit sa pag-update ng atin pong mga talong at sa pag-aalaga. So kita-kits na lang tayo ulit sa pag-spray ko doon sa atin pong talungan. So God bless po, God bless.